Paano nga ba mapapakinabangan ang pagiging tambay natin? Oops, don't get me wrong ha, hindi lang ito para sa mga literal na tambay sa kanto. Para din po ito sa atin. Kasi minsan sa buhay natin, may mga tambay moments din tayo. Tulad ng habang inaantay yung pagkatanggap sa trabaho, tambay moments po tayo dyan. Or pagkatapos ng isang kontrata sa trabaho, mapapatambay tayo. Kahit nga yung pag nagretiro, tambay moments po natin yan. Kahit sa mga nagnenegosyo, habang nasa negosyo niya, inoobserbahan, or pag natapos na yung araw or operasyon ng kanyang negosyo. Kahit nga sa mga estudyante or magkakaibigan, estudyante, pagkatapos ng isang klase, mapapatambay tayo habang inaantay natin yung next subject natin. Kahit sa magkakaibigan, yung may usapan, yung ikaw ang nag-aantay, mga ilang minuto din or oras yung tambay natin habang inaantay natin itong mabuting kaibigan natin. Kaya't samahan niyo ako sa video na to at alamin natin kung ano-ano mga paraan para mapakinabangan natin yung tambay moments natin. Magandang araw sa inyo dyan. Ako po si Jan. Ilang taon ding naging tambay habang nagnenegosyo at gumagawa ng iba't ibang hanap buhay. At bago po tayo mapunta sa ating usapan, ay kukwento ko lang din po saglit yung tambay moments ko noon. During my college days kasi, o parang haba ng college days, ano, eh, dalawang first semesters lang po ako sa college. Kumbaga napatigil po ako ng pag-aaral. Opo, natigil po ako sa pag-aaral sa college. Hindi ko na i-defend yung sarili ko sa mga excuses o dahilan kung bakit, kasi na-realize ko ngayon na talagang pwede naman talagang hanapan ng paraan yun para maituloy. Pero nangyari na yung nangyari, kaya ayun, literal naging tambay, no? Natigil sa pag-aaral. And actually yun ang isa sa mga great disappointments ko sa buhay. Down na down ako noon, very discouraged. Nawala yung tiwala or belief ko sa sarili. Yung parang feeling left behind ka na. Yung mga tropa mo or mga kabatch mo, nagsisi tuloy-tuloy habang ikaw naiiwan. Talagang napapaisip ka kung ano na ba yung future nito. Ilang buwan, ilang taon ding ganun yung sitwasyon. And luckily, sa panahong yon ay isa ako sa mga elected SK official sa barangay namin. So parang di ko namamalayan, dun nabaling yung attention ko tsaka enjoyment ko sa pagsiservisyo sa mga kabataan, mga activities na ginagawa para sa kanila. Tsaka dun din sa mga panahong yun, napamahal ako sa Paborito kong sports ang basketball. Tsaka natuto din ako and mas de-develop ko yung hilig ko sa arts. Yung lettering, nagdo-drawing, tsaka painting. Kumbaga, ang dami ko rin palang nagawa o natutunan sa mga panahon yun na nagagamit ko ngayon. Ang daming paraan or pwedeng gawin para mapakinabangan natin yung mga tambay moments natin. Lalong-lalo na sa mga kabataan para hindi mapawalang landas, no? Para mapunta sila sa mga magagandang bagay or kapaki-pakinabang na mga bagay or gawain. Kaya itong mga paraan na to ang iilan na pwedeng gawin para mapakinabangan natin yung mga tambay moments natin. Isa sa mga paraan para mapakinabangan natin ang pagiging tambay ay ang sumali sa mga voluntary organizations. Sa mga kabataan, marami pong pagpipilian ng mga youth organizations, mapa-community or school-based na mga organizations. Even yung mga young adults, young professionals, marami pong mga grupo na para sa inyo. Kahit nga po mga senior citizens, ang daming organisasyon or organized na mga grupo para dyan. At kung mahilig ka sa Zumba, may Zumba community din. Mapa-online community man yan or mga grupo or organisasyon sa lugar ninyo, pwede niyong salihan. Ang isa sa mga benepisyo sa mga ganitong grupo ay ang may mga activities or program silang ginagawa na pwede nating mabigyan ng ambag or tulong during sa mga tambay moments natin. At ang dami nating matututunan dito sa kanila. Ang pangalawang pwedeng gawin para mapakinabangan yung ating mga tambay moments ay ang sa mga panahong ito, pwede mong i-develop ang iyong talents or skills. Sa mga bakante mong oras, pwede mong pag-aralan or mas matutunan pa ang mga bagay na iyong kinahihiligan. May it be in sports, music, may mga instrumento kang gustong tugtugin, sayaw, kanta, even sa arts or pagluluto. Halos lahat, kung hindi man lahat, ay pwede nang i-search sa internet para matutunan. May mga videos or any short clips para sa tutorial sa mga bagay na gusto mong gawin. Isa sa malaking benepisyo nito sa atin during sa tambay moments natin ay ang habang nag-e-enjoy ka habang ginagawa mo yung gusto mong gawin, ay posibleng pag ginalingan mo pa, ito ang magiging propesyon, trabaho, o posibleng maging negosyo mo sa mga darating na panahon. At ang pangatlong paraan para maging kapaki-pakinabang yung pagiging tambay natin ay ang makahanap o makagawa ng mapagkakaperahan sa tama at legal na paraan. Sa panahong ito, marami tayong pwedeng gawin.
Pansamantala, pwede tayong tumulong sa ating mga magulang, sa kanilang trabaho or negosyo. Baka dun din naman yung punto mo. Pwede din tayong matutong magtinda or magbenta. May mga ilan lang din kasi na gusto ng mabilisang pera, kaya nalululong sa sugal or yung iba, nagbebenta na ng illegal na droga na hindi na tama. At pwede kang maghanap ng mga magagandang produkto, posibleng gawa or andyan lang sa kapitbahay mo, sa mga kaibigan, o sa kamag-anak mo na pwede mong ibenta. At sa panahong ito, kasi pansamantala, kung pansamantala man na nasa tambay mode ka pa, ay makakapagpili ka ng posibleng gusto mong maging trabaho. At isa sa mga tulong sa mga panahong ito ay ang mga natutunan mo sa mga pansamantalang ginagawa mo na pagkakitaan na posibleng maging hanap buhay mo na rin o negosyo sa mga darating na panahon dahil sa iyong mga kaalaman. At yun po ang ilang paraan para mapakinabangan natin ang ating pagiging tambay. Alam ko po marami pa po yan, pwede nyo pong dagdagan. Just comment down below. Kasi ako naniniwala na ang pagiging tambay, kagustuhan mo man or hindi, pansamantala man yan or nasa mahaba-habang panahon ka na dyan, ay hindi natin dapat kadismaya. Kailangan po nating labanan. Kailangan din po nating gamitin ng maayos at mapakinabangan yung bakanteng oras o yung tambay moments natin. Ang kalaban lang naman natin dito ay yung mga posible mga sarili din natin na baka yung mga bakanteng oras natin ay maaksaya lang din at di magamit sa kapaki-pakinabang na paraan. Baka nga sa mga panahong ito ay mapariwara pa tayo, mapunta sa hindi magandang landas, mapunta sa mga masasamang bisyo. Kaya samahan niyo ako at magtulungan tayo na magamit natin ng kapaki-pakinabang yung mga bakanteng oras natin. Ika nga nila, time is gold. Ang oras ay ginto. Ginto na po yung hawak natin. Huwag na lang nating aksayahin. At saka nga pala, about sa naikwento ko kaninang isa sa kinahiligan kong pagpipinta. Ang mga paintings po na nasa tabi ko ay isa sa ilan sa mga gawa ko. And also binibenta po. For orders or inquiries, PM nyo lang po ako. Hanging garden, infinity painting. Yan. Para po sa good vibes and feeling irie vibration. Ayan. PM nyo lang po ako. Anyway, sana po may natutunan kayo sa video to. Sana okay kayo dyan. Ako po si John. Daghang salamat!